Malaki na rin po. Malaki na rin, ma'am. <laughs> Thank you, ma'am. Po? Wala. Po, agad tayo, guys. Yellow. May sounds. So hanggang doon yung mga kumakain. So yun guys, inumpisahan ko na nga ditong mag-ikot-ikot dito sa parisan ni Diwata. Kaya inan, ayan, makita nyo kung gaano karami yung kumakain dito guys. Kaya sana sulit yung ating pag-ikot. No, may sounds kasi guys, kaya pinatungan ko na lang ng aking audio. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa sumusuporta kay Idol Diwata, no? At sa aking din pong YouTube channel. Maraming maraming salamat at marami tayong nakilala ditong bago na kaibigan, no? Larangan sa YouTube, no? Ang dami po nila dyan mga bagong vlogger. Kaya nadagdagan na naman po yung ating subscriber. So yan, maraming maraming salamat sa mga bago nating kaibigan. At sa mga dati nating subscriber, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At sa mga new subscriber, yan, thank you, thank you very much po sa inyo lahat. No, at nandyan pa rin kayo patuloy na sumusuporta sa aking YouTube channel. Yan, mega love shout out muna tayo sa ating mga kaibigan dyan sa Pangasinan, no? At dyan sa Morong Bataan, yung aking mga <coughs> pamangkin dyan at kapatid, yung mga Tayam family at Rademia family, mga Orias family ng Palili Samal Bataan. At binabati ko rin yung aming kapitan dyan, no, yung mga Layola, yung ating kapitang bago ngayon dyan sa Barangay Palili, Samal Bataan, na poging-pogi, no? Maraming maraming salamat sa inyo dyan guys. Nakarating na yung ating video kung saan saan. Ayan, nakarating na ng South Africa, ng New Zealand, ng Puerto Rico, ng South Africa yung ating video, no, na mga bago nating kaibigan guys. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Ayan guys, ikot-ikot muna ako dito sa loob sa parisan ni Diwata guys, kung gaano karami yung tao na dumarating at sumusubok matikman yung pares ni Diwata guys. No, halos sa libo ng tao na naman at nag-blockbuster na naman po. Ngayong linggo, linggo po kasi yan eh, nagpunta ako dyan. Kaya gano'n naman karami yung mga tao dito guys, no, sari-sari. Meron pang galing Bicol, No, para lang matikman yung mga pares ito galing pang Antipolo. Nandito sila ate, yung ating mga bagong kaibigan. Nandiyan yung dalawa na akala may kambal or magkapatid. Magkamukha sila guys. So, mga vloggers din yan. Dumayo dyan kila Diwata para matikman daw nila yung sabaw ni Diwata. Ah, sabaw. Yung pares ni Diwata guys. So ayan, sino nagsasabi na hindi daw masarap ang pares ni Diwata? Kakain ba yung ganyang karaming tao dyan? Araw-araw, gabi, 24/7 silang bukas kung hindi masarap yung pares ni Diwata. At doon sa mga nagsasabing hindi masarap yung pares ni Diwata, eh, <laughs> ewan ko lang kung anong klaseng dila meron kayo. No? Kasi nga yung ang alam ko sa pares guys, yung minix ng soy sauce o kaya oyster sauce yung kanin. Eh, plain rice yan guys eh. So walang lasa yan pag hindi mo nilagyan ng sabaw, no, ng kung ano mang ulam na gusto mo dyan kay Diwata. Kaya walang lasa yan. Kaya doon sa vlogger na nagsasabi na kay Diwata walang lasa, pa-check up ka kaya, no, para baka meron ka ng COVID. <laughs> Kaya walang lasa yung dila mo, no? Kaya doon sa mga basher ni Diwata, standby lang kayo dyan, no? Lalo pang lalago si Diwata, lalo pang aangat sa buhay yan dahil sa mga basher. Yan. Dahil mas gusto ni Lord tulungan yung mga ganyang tao kaysa doon sa walang magawang mga kababayan natin na pangilan-ngilan na siraan yung sa kapwa pa nila Pilipino, no? Dapat tulungan natin yung mga ganyang gustong umangat na balang araw baka ikaw din ang mapunta sa lugar ni Diwata, no? Do meron man din tutulong sa iyo nakagaya ng mga tumulong kay Diwata, di ba? Wag yung puro negatibo tayo guys, no? Kung ano yung sinasabi niyo din sa tao, o ayan, ngayon ayan yung nangyari sa buhay niya, lalo siyang umunlad, lalong dumami yung mga kumakain kay Diwata. Yan ba rin walang panlasa, maghihintay ba ng isang oras, kalahating oras, no? Halos inaabot na sila ng 2 oras yan, matikman lang yung pagkain na niluto ni Diwata. Sabihin niyo walang lasa, eh di wow, no? Kaya yan ang sinasabi natin dun sa ating mga iba nating kababayan. Hindi ko naman nilalahat, no? Talagang pag hitik na hitik ka na sa bunga, no? At alam nilang kaya ka nilang abutin, hihilahin ka nila pababa, no? Hanggang sa mabali yung iyong sanga.
Ayun yung iba nating mga kabayan, parang di sa Pilipinas na ano, bawal umunlad ang kapwa mo Pilipino. 'Di ba? Dapat nga suportahan natin kasi nandito tayo sa Pilipinas, meron tayong isang kababayan na sumisikat nang dahil diyan sa pagkain na yan. Nakikilala tayo ng buong bansa, buong mundo kung napapanood si Diwata. So doon sa mga vlogger naman na nag-upload kay Diwata, no? Kaya maraming salamat, no? Huwag lang gumawa ng fake. Yung mga fake account si Diwata, guys, ang dami. Halos mas malaki pa sa kanya yung subscriber, yung followers, no? Mahiya naman kayo. Nagpapakapagod yung tao, tapos i-upload nyo lang sa sarili nyong channel, no? Eh, nakakahiya naman, no? Kayo kumikita, si Diwata andun nagpapakahirap, magdadadaldal doon sa channel niya. Tapos kukupitin nyo lang, no? May kumuha nga ako dyan eh, isang beses doon sa channel ni Diwata, pero kapraso lang. Kumuha ako ng video niya. Konting-konti lang. Ginawa ko lang parang thumbnail o starting doon sa aking video. So kasi nakakahiya doon sa may-ari, no, na siya yung nagpapakapagod, no. Kumbaga siya yung pukpok ng pukpok, tapos iba yung hihiga, iba yung matutulog, no. Kumbaga parang nagsaing ka, iba yung kumain. Ayan. At maraming salamat din doon sa yung mga vendors diyan, nagpapasalamat din kay Diwata kasi lumalaki yung kita nila. Lalo na yung mga mag-ice cream, magtitinda ng tubig, mga sari-sari dyan na paninda. Lumaki daw yung kanilang kita. Meron akong na-interview dan na dumoble yung kita nila. Dati kumikita lang sila ng 500 a day. So ngayon kumikita na sila ng 3,000 to 5,000 a day. O di malaking tulong yon kasi nga ang daming tao na pumupunta kay Diwata. Yung mga nauuhaw dyan, yung gusto mag-uminom ng sa malamig, dyan sa mga gilid-gilid sa tabi ni Diwata. O. Diba? Kung sa kami yung tao na yan, no, ba, itataboy kayo niyan. No, at doon nga pala doon sa mga vendors diyan na magkakadikit kila Diwata, no, kung may dumayo man vendors diyan na malayo pinanggalingan, wag niyo namang itaboy dahil pare-parehas lang kayo naghahanap buhay diyan. Kaya nga tulad yan nila ate, oh, galing pang Antipolo yung isa. Yung isa Binangonan Rizal. Nakarating diyan sa Pasay. Ang aga na pumila nila para daw matikman yung luto ni Diwata. Ayan. Diyan kami, nagkukwentuhan kami diyan guys kasi may sounds kaya tinanggal ko yung sounds nila, no? Dinab ko na lang. Kasi may sounds, baka makakapere tayo, mapalo tayo ni Lolo. At maraming salamat din kay YT, umaangat na yung ating subscriber. Maraming salamat din sa iyo, Diwata. Umangat yung aking subscriber at viewers. No, tumanaw tayo ng utang na loob kasi Yan yung kinukuha natin araw-araw panghanap buhay eh. Ito naman pag YouTube, ito ay ano lang naman to, libangan. Hindi naman ito yung panghanap buhay natin talaga. O di pagka lumaki-laki yung kita, o di tayo naman yung tumulong. Ganun lang yon. Kumbaga ibalik mo lang kung ano yung ginawa sa'yo. Hindi man mabalik sa kanya, o doon sa ibang tao mo gawin. Diba? Tulong-tulungan lang dito. Wala tayong, ewan ko ba, no? Ba't may mga taong ganun na parang ano eh, sinisiraan mo yung sarili mong ano, sarili mong bansa, no? Pag siniraan mo yung sarili mo, parang ganun ba? Parang iniwan kay ano, ito, yung isang vlogger din na sikat, wala rito yun eh, si Maharlika. Yun, yung isang sumira din kay Diwata, kamukha niya si Maharlika. Hanapin nyo guys, Maharlika, tapos yung babae, ipagdikitin nyo, parehas pa silang nakasalamin, no? Kamukha nila. Ganon yung ano, pagka masasama ang ugali, magkakamukha eh. 'Di ba? Yung nanutok ng baril sa EDSA. Tapos sino pa yung, basta yung mga ganon yung ugali, magkakamukha yan. Tandaan nyo yan guys. Kaya maraming salamat sa inyo. Mabuhay ang vlogger, no? God bless. Bye-bye.